Ayaw mo pag ayaw mo pagsunod sa sa hiwi nga binuhatan sa kalibutan nga musugot lang mo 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 makigduog og lalaki nga di pa niya bana. Nga na ba niya atong pagtulungan sa simbahan? Ha? Bisan kani bata wala ni sala. Pero ang mga babae o lalaki nga makigduog nga wa pa sa kasal mo'y nagpuyo sa sala. Mapasa na yung ang sa mapasa usahay sa bata ang ang disgrasya, no? Hinaot pa nga uh, dili kay nag-happy-happy, maglingaw-lingaw mo karon nga bata. O grasya ni, pero nabuhat ni siya sa sala. Wala ni siya buhata sa uh, naminyo pa kaday, nakasal ka ba? Kung busa, kung tanaw. Ang yan, mani dayag, may ba ni sa Kristiyanos? Ha? Usa ka Kristiyanos, mag, uh, ipanghambog pa nato ni day? Nga naa kay anak, nga wa kay bana? Oh. So, dili kaulaw na ko ni magtago mga nita magtago karon. Sirhan na ni simbahan kay makaulaw. No? Kay magpabunyag ka wa kay bana. No? Makigduog kag lalaki di imong bana. Ha? Makadungog ka na ko day? Hindi ka mauwaw? Oh. Dako kay mauwaw na, no? Niya ka mo, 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 musunod mo. Ha? Ibigangkal mo si laki nga mubuhit ninyo. Ha? No na nga, makauwaw ni, manira ka ka diri, kay mauwaw ta. Usa, kani ba ta uh, magpuyo ni sa grasya kay bunyagan siya. Ikaw gibunyagan ka pero wala nimo tuman ang imong mga saad sa bunyag. Hinaot kini bata ang motubo, ang motuman sa.